Okay guys, so paano linisin ang mga arti- artificial flower para matanggal yung mga maraming alikabok. Ayan, mga alikabok yan, marami yung mga alikabok. Ayan, yung super, super dami na ng alikabok. Ayan, paano yan siya linisin? Ayan. Linisin natin siya, siya, lalo na dito. Sobrang dami niya. Sobrang daming alikabok. Ayan. Ayan. Kita nyo guys? Nakita nyo yan yung yung hugaw, hugaw. Hugaw means dumi. Maraming dash. Ayan, maraming dash, di ba? Ayan. Meron siyang dash at saka as in, dami na talaga niya. Ito pa. O, di ba? O, ang daming dash siya, di ba? So, para matanggal yan, ito gawin natin. Turuan ko kayo paano. Hmm. Ang dami siya, di ba? Ang dami siyang abog, alikabok. O, ayan, oh, so dirty already. So, hindi mo siya madala-dala sa mga paspasan. So, ayan, oh, ang dami, di ba? So, kasi maliliit siya, so you need to, ayan. So, dapat, bago ka may, bago, ka, bago mo yan siya linisin, dapat meron kang powder na sabon. And then, may lagyan ka ng tubig. Ang gamit. Tapos, ang sabon, ilagay mo dyan. O, diba? Tapos, huwag na natin ubusin kasi malakas yung ano. Tapos, uy, sabad man yun. Mm, ang daming pala, mga pala. Mm. Pala, opo. Alam mo yung pala, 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 pala ito. <laughs> Pala ito yata, yung pala. Dapat ano ko na siya. Para mag-scattered yung sabon sa ilalim. Ayun. Ayan na, marami na siya. So, yung sabon, na-scattered na yan sa ilalim.
Hoy! Ayan, tapos ilagay natin yung, tatanggalin natin yung flowers. Yung flowers is i, ito, tanggalin natin to. Itong mga ganito niya, ilagay natin, ilublob natin dito. Ayan, ilublob mo yan siya dyan. Ang dami, oh, ang daming alikabok, oh. Ako pa nag-ayos nito. So, tatanggalin ko siya. Wait lang. Ano, oh, daming alikabok. Ayan. Ako. Kahit na nagmumukha. Tapos, i-rearrange na lang yan siya. Aray. Titatanggal ko, wait lang. Ayaw matanggal. Ayaw siya matanggal. Oops, nahulog. Ilublob mo kasi siya dyan. Tanggalin natin. Actually, ako lang nag-arrange-arrange nito. Kasi, okay, ayaw matanggal. Uy, nahulog. Ayan, lublob mo siya lang, lublob. Lang, ha? Lang. Tapos, ayan, ilublob mo siya. Ilublob mo siya dyan. Ilublob lang yan siya dyan. Ayan. Laklak. Kasi maayo pa to ba siya? Tapos, ayan, ilublob mo siya. Ilublob mo lang yan siya dyan sa. Ayaw pa siya makita. Basta. Mm, mm, ang panahon. Ang tanggalin natin siya dito. Ito siya, buo siya, buo siya. So, lublob natin. Lublob natin. Lublob natin. Lublob natin. Lublob natin. Yan. Nilublob, lublob, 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 lublob lang yan siya dyan. Tapos, malilinis din dito. Ay! Namililinis na. Basa tuloy. Ang bayo. Yan. O, diba? Kaya natin.
Clean. Di ba wala na siya alikabok? Yan. Yan siya, nalagay na siya sa vase. Yan siya. Diba? Ah. Uh, ting, ting. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. So clean. Parang bago lang siya. Parang bago-bago lang talaga siya. Arrange na siya na arrange. Lagay ko na siya sa vase. Lagay ko na siya sa vase. Ayan na siya. Ayan. Na-arrange na siya, di ba? Okay.
Asking for more, I'm a sexy mama. I try to get what I wanna. All I do is spend this on ya. All the things that I told.